Ito po, proceed naman po kami sa pangalawang ko. At pangatlo na bro, no? Pangatlong content namin dito pa rin sa Commonwealth Politics Public Market, ano po? At ito naman pong tatanong namin dito, yung desisyon ng kataas-taasang kagalang-galangang hukuman ng Pilipinas na Supreme Court at bro, pasok!
Okay, unconstitutional. Ibig sabihin, hindi dumaan sa tamang proseso ang pinasa, ang ipinal na impeachment case ng ating Kongreso. Ano?
Ayan.
Kaya ang masasabi lang po namin dyan, ano, nag-file ng maaga, iyak later. <laughs>
Ah.
Okay, palagay ko bro, diretso na tayo sa video.
Pedro, huwag kayo malungkot. At may masaya, may malungkot talaga sa atin. Proceed naman po kami rito sa pangatlong video at still. Magkasama pa rin kami ngayon eh, Road TV rito, ano po?
Okay bro, ready ka na ba?
At ito sila Kuya, by Fire bro! Ready?
Okay, ito, unahin natin si Kuya.
I'm ready! Yes!
Okay, ito na po, diretso na kami sa aming angkat Rapido Kalye Survey, ano?
Ayan. Ito po, talagang kami po ay papauna ka namin rito yung mga...
Unahin namin si Kuya. Kuya, mawalang galang na po. Muslim po. Salam alaikum.
Kuya, maganda nga po. At wala pa tayong ginagawa, Kuya.
Ate.
Baya, makikiabala lang po kami ng kaunting minuto.
<laughs> Kunting abala lang po.
Ano po?
Isa natin.
Ayan.
Ito po, Kuya, ano? Kasi yung aming pangatlong content, very controversial po ito ngayon. Kasi kailan lang nagdesisyon ng Korte Suprema, no, ang ating kataas-taasang hukom. Supreme Court of the Philippines. Sa ipinail na impeachment complaint kay VP Sara Duterte. Ano? Ngayon po, ang desisyon ng Korte Suprema ay unconstitutional. Ano po yung masasabi mo sa bagay na yan?
Oo, hindi naman tamang yung kwan, hindi pumasa talaga kasi hindi rin, ano ba yun? Tamang proseso yung kwan nila eh.
Yung impeachment.
Oo.
Ah, okay.
Kaya nga hindi nga pumasa sa Supreme Court eh.
Oo. So ano po yung nasa isip mo ngayon dahil ika nga eh absolto na ang ating Vice Presidente?
Kaya nga hindi na, hindi magandang balita yun. Para dapat ang tutukan nila yung maraming problema tulad ngayon. Bagyo, tuloy, sunod-sunod yung bagyo. Dapat yun ang tutukan nila.
Ah, okay.
Yung mga kapwa natin mga Pilipino, yung nasa lanta ng bagyo.
Okay bro, may follow-up question ka?
Ay, ako na, Kuya, ito lang ang tanong ko, ano po? Yung mga 125 billion daw kasi, nababasa lang naman natin, wala man tayong pakialam dyan, ano?
Oo.
At dapat talaga, wag nang tapos na yon.
Tapos na yun dapat. Hindi na yung pinag-usapan.
Tapos na lang yon. Wag na pag-usapan yun, ano po?
Oo.
At tingin mo, masaya ba si VP sa nangyari o may malungkot?
Sa tingin ko, masaya naman siya.
Sino malungkot sa palagay mo?
Siyempre yung mga <laughs>
<laughs> Ah, ayan ha.
Eto kuya, halimbawa nanonood si VP Sara, anong gusto mo iparating sa kanya kasi absolute na siya, unconstitutional ika nga.
di sa akin lang sa kanya, maganda yung tamang desisyon ng mga
Kasi may lumalabas po mga picture, ano po siya eh. Naiyak siya eh sa desisyon ng Korte Suprema eh.
siyempre naiyak lang siya sa tuwa siguro.
Yun ay tinatawag na tears of joy, ano.
Ayan, nadali mo bro. Ayan, kita mo naman talaga.
<laughs> Sir, thank you very much ha.
Salamat po kuya.
Oh.
Pero may malungkot sa pangyayari ngayon ba sa tingin mo? May nalulungkot?
May nalulungkot siyempre.
May nalulungkot. Wag na kayo malungkot.
Eto kuya.
Eh, ganyan talagang the game is over. Ayan.
Bawi na lang kayo sa susunod, ano bro?
Talagang ganyan lang, panahon lang naman yan eh.
<laughs> Kuya, ayan siya ha.
Ayan. Ay kuya, salamat po ng marami sa inyo po.
Eto. Ate, meron kang gustong idagdag?
Ayan.
Ha? Wala na?
Ayan, sila ate at si kuya ay pinaunakan po kami.
Okay.
Kuya, appreciated ha. Thank you po. Ayan bro.
Okay.
Pasok ulit tayo.
Dito tayo, lakad tayo. Kuya, thank you.
See you.
Ha? Ang ganda ng sinabi mo.
Ang ganda ng paliwanag ni kuya. Ayan, dito lang bro.
Itasan natin yung sound bro.
Oo nga, may konting music.
Copyright tayo dyan. May music.
Bakit nagkakagano ng music? Ito si kuya, kuya bro. Ay,
Okay lang po bang interviewin?
ang ganda.
Kami po yung mga kawawang cowboy vloggers.
Mangungamusta lang kami.
Gutom na po yung kabayo namin.
Kumusta po kayo?
Pwede lang po. 1 minute, 1 minuto lang po. Ayaw nyo?
Ay, hindi bro eh.
Okay.
O, salamat po. O, sa mga pwede lang para masaya.
Okay lang ba, sir? Intervene po. Mga Muslim po kayo, kapatid.
Kuya, mga busy-busy tayo.
Ano? Assalamualaikum.
Aling.
Oo. Okay lang po intervene tungkol sa na nangyari sa atin.
Mga busy. Oh, ano?
Ako po si Rodel's TV at okay.
At taxi na dito kuya.
So welcome sa Kawawang Cowboy Vlogs.
Kaya, kumusta po? <laughs> Uy, binabalya-balya pa ako rito, sir.
<laughs> Ito, sir.
Eh.
Ito, ito, sir.
Oo, oh, nababalya ako rito, bro.
Ang Korte Suprema nag-declare unconstitutional yung isinampang kaso kay VP Sara ng Kongreso. Ngayon po, ibig sabihin nun, hindi sumunod sa tamang proseso. Hindi legal ang pag-file. Ano po yung masasabi mo doon?
Hindi ko na.
Ha?
Nasa, ano yun, nasa Supreme Court yun eh.
Ah, pero nag-decide na ang Supreme Court unconstitutional. So, hindi dumaan sa tamang proseso.
Dumaan sa tamang proseso. Hindi. Hindi.
Oo.
Hindi. Ay, hindi dumaan.
Oo. Hindi siya dumaan, kaya unconstitutional. So, ano yung masasabi niyo doon? Sa kaso ni VP Sara, absuelto na siya.
Absuelto.
Oo.
Panggigipit na yan. Panggigipit yung ginagawa nila. Panggigipit na yan sa ano.
Panggigipit.
Oo.
Oo. Ikaw, sir.
Panggigipit.
Ikaw, sir.
Panggigipit.
Panggigipit yan.
Ah, sige.
O ngayon, sige.
Ako naman may katanungan po, kuya. Masaya po ba kayo sa desisyon ng Korte Suprema?
Ah, siyempre.
Sa mga nabalita lang naman natin ito, no, 125 million, pabayaan na kasi yun, ano?
Oo.
Wala na yun.
Ano yun, mas mahal pa, malaki pa yung 150 million. Isang perma yun eh.
Oo, wag na yun, para,
Ayun. Parang alam ko yan, sir. <laughs> Isang perma, 150?
oh.
Nako, patay na.
So, pabayaan na lang yan, pare-pares na lang, para masaya kayo, pabayaan nyo na, bahala na kayo dyan.
Ito, sir. Oh, pantatlong tanong. Kung sakaling nanonood si VP Sara, ano yung gusto mo iparating dahil absolto na siya?
Na ano? Kunwari, mapiya ito, iwatik mo mo bibisara.
Una, laban, laban lang.
Oo, tama.
Laban lang, ikaw, sir.
Laban lang, laban lang.
Laban lang tayo sa 2028.
Ikaw, sir.
Ganun din.
Masaya po.
Kasi,
Ano yan sabi niyo, sir? 2028, laban lang?
oo.
Laban. Oo.
Pero,
Lumaban siya.
Oo.
sa inyo po, ano lang ano, pakiramdam?
Suportado kami. Oo, suportado kami.
Masaya po kayo, masaya po kayo sa desisyon.
Masaya po kayo sa nangyari, na absulto.
Masaya. Oo, siyempre.
Okay. Thank you, sir.
Tingin nyo po, masaya si VP rin. At tingin nyo, masaya.
Siyempre, masaya
May nalulungkot kaya ron sa desisyon na yun o may masaya?
Sino si BBM o
BP Sara. BP Sara.
na siyempre, masaya siya.
Sino kaya malungkot?
Alam na.
<laughs> Sir, <laughs> kapatid, para mapanood mo yung interview sa'yo, kapatid.
Alam na pala.
Alam na, alam na.
YouTube, YouTube ha, YouTube.
Oh, may malungkot pala.
Okay. Thank you, thank you very much ha.
Pero, yung malungkot ay
Basta kami, sulit.
Okay.
alam na.
Okay, okay.
Oh, di ba?
Okay.
Oo, kasi dati masaya, nakakapaglakad ka sa kalsada na walang pangamba.
Kaya, salamat po kaya. Oh.
Ngayon,
May pangamba ngayon.
Balik na naman, balik na naman.
balik na naman.
Eh, bakit naman kasi ganun ba?
Okay.
Dapat kasi, anak ng, di ba, Alex?
Hindi na pwedeng lumabas ng 10 hanggang 12.
Oo.
Delikado na.
Delikado na naman pala.
Balik, nagbalikan sila. Okay, thank you, thank you ha.
Eh, paano na yan? Paano tayo nito? Kaya salamat po marami ha. Alam na basta.
Alam na.
Okay, bye.
Sige po. Dito naman po tayo sa ating, uy, mga nagagandahang mga dalaginding.
Dalawa yan, para smart yan.
Ayan. Uy, malakas ang sound. Talaga namang, ayan. Dito. Talaga. Woo! Ang daming, ayan bro. Talagang pinalakasan yung sounds doon, bro.
Dapat hindi pumalo ng 10 seconds. Copyright tayo.
Di ba,
Okay lang sir, interviewin?
i-mute na lang natin yon.
Okay lang?
Mga magandang hapon po sa inyo.
Okay lang, okay lang. Ikaw muna. Bago mo magtsatsak ng manok, okay lang?
Mga,
Okay.
kumusta po kayo?
Welcome sa Rodel's TV at
Kumusta po pagtinda? Okay na po.
bro, pakilala ka bro.
Okay lang po, okay.
Ayan. At nasa TV naman po ito.
La Suerte TV, okay. Ito sir, ano kami yung mga kawawang Kobe Vlogs, ano?
Ayan.
Okay, ito na, kasalukuyan nangyari sa atin ngayon. Korte Suprema naglatag na ng desisyon, no? Nagbigay na ng desisyon. Unconstitutional yung isinampang impeachment case ng Kongreso sa kanya. Ano yung masasabi mo doon?
Okay, busy sa trabaho eh.
Busy, busy, oh.
Hindi po.
Hindi kami nakapanood eh.
Ano yung masasabi mo doon? Ibig sabihin ng unconstitutional, hindi tumama, hindi lumabag sila sa hindi tama sa tamang proseso.
Hindi tumama.
Hindi sumunod.
Walang magagawa, boss.
Ano ba gawa? Oh. Ito naman tanong ko para mas maliwanag. Sa tingin nyo talaga yung impeachment kay VP Sara, wala naman talaga siyang kasalanan o may kasalanan ba talaga?
Natin alam yan, boss eh. Kung may kasalanan o wala eh.
Ha? Oo, ayan. Tingin mo sa unconstitutional nga, ano? At yun, ibig sabihin, hindi tama yung pag-file ng kaso yun, ano? Tingin nyo, ikaw ba, base sa ano mo, masaya ba si VP o malungkot?
Hindi sumunod sa tamang proseso.
Masaya, boss.
Masaya pala. Ikaw sir, hindi ka naman malungkot.
Okay lang po sa inyo? Interviewin? Same question lang po.
Masaya ka rin.
Ah, oh, hindi lang po. Ikaw ate.
Ayan, medyo hindi kasi nila alam yung ano po, yung unconstitutional.
Dadaanin mo na lang kami sa ngiti. Ah. Okay, dyan kuya, okay lang.
At talagang hindi masyado si Kuya nag-gets yung ano.
Okay sir, thank you, thank you. Sige po. Okay, thank you.
Appreciate Kuya sa time ha. Sige po.
Kuya, okay lang?
Ayan.
Kuya, okay lang. Gutom na yung kabayo namin, pakakainin pa namin. Iniwan namin doon. Okay lang, kawawang cowboy kami.
Kuya, kumusta ang pagtinda?
Ah, okay. Pasensya na. Okay lang.
Sige po, sige po.
Ate, saan ka pupunta?
Sa mga pwede lang para happy.
Dito may dalawang birthday, oh.
Ayan.
Birthday. Oh, okay lang, interview kayo.
Ma'am,
Nahiya kayo?
kung hindi ka nahihiya, anong sabihin mo?
Ate, oh, para mapanood mo yung ano, nadaanan ka ng camera, mapapanood ka na sa buong mundo. Oh. Ito, interview natin. Okay?
Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Halika, halika, halika. Ate, halika ate.
Ay, ayan, ayan, ayan.
Simple lang yung tanong, simple lang. Halika na. Simple lang yung tanong namin sa'yo, wala ka pa namang kliyente. Ito kasi, ang Korte Suprema, okay, nag-desisyon na unconstitutional.
Wala pa, wala pa.
Ibig sabihin, hindi dumaan sa tamang proseso yung file nila ng impeachment case kay VP Sara. Ano yung masasabi mo doon?
VP Sara.
Oh, VP Sara Duterte. Unconstitutional, hindi dumaan sa tamang proseso.
Ba, ano sabihin ko? Wala man ako alam, alam ko riban eh.
<laughs> Oo.
Ah, wala kang alam.
Alam ko riban sa katulo.
Hindi, kaya nga tinatagalog ko, kuya.
Wala talaga, oh.
Hindi dumaan sa tamang proseso yung pag-file ng reklamo kay VP Sara. So ano yung masasabi mo doon? Oo.
Kung ano maganda, kundi ituloy na lang nila kung anong plano nila, kung
Ayun lang.
Oo. Pero kilala mo si VP Sara Duterte?
si VP Sara talaga. Anak ni Duterte,
Oo.
Oo.
Vice President natin, kilala mo?
kilala ko.
Okay, ito. Ito kuya, thank you ha. Oo. Oh, okay na, ready na?
Yeah. Wala si yung mga kuya, parang ano, parang turumpo na hindi alam.
Ito lang bro. Oo. Makahanap pa tayo ng
Sinasagot. Hindi ko na tinanong.
Ganda! Kamusta kayo?
Dito tayo.
Kilala kita, ganda.
Oh, parang nadaanan natin ito, ano?
Ayan. Ito po ang aming mga dalaginding na may interview.
Na-interview namin kayo, hindi pa before? Hindi pa. Okay. Ano pangalan?
Talaga namang
Ni Bait?
Iya po.
Pero ikaw, so meron kayong nalalaman sa mga nangyayari sa atin.
YouTube channel to, ma'am, ha? Apo. Mayroon?
Yung mga nangyayari, yung mga nabalitaan yung news, kagaya ng impeachment, alam niyo yan.
Ah.
Okay, ito na. Ang Korte Suprema, okay ha, kasi estudyante kayo, dapat may alam kayo. Ang Korte Suprema nagdesisyon unconstitutional, ibig sabihin, hindi sumunod sa tamang proseso yung pag-file ng impeachment case kay VP Sara.
Oh, yan.
So ano yung reaksyon niyo doon? Ano yung masasabi mo? Ikaw muna.
Ano po ulit?
Ano yung masasabi mo doon sa desisyon ng Korte Suprema na hindi dumaan sa tamang proseso yung reklamo ng Kongreso na isinasampa nila kay VP Sara?
Tama o mali yung pag-desisyon
Tama o mali yung...
Pero po na ano po ba yun?
nila?
Like, na-approve po ba yun? Yung impeachment na yun?
Hindi, ano na nga, unconstitutional. Ibig sabihin, hindi dumaan sa tamang proseso. Ibig sabihin, si VP Sara absuelto na. Absuelto, alam mo absuelto? So, ano na siya, hindi na siya makakasuhan. Ano yung masasabi mo doon?
Kung ayun,
Bilang isang estudyante.
ano po
Tama ba yon?
Harap ka sa camera kasi ang ganda mo.
Sa tingin mo, ma'am Ganda, tama yung desisyon ng korte o talagang tama o mali?
Oo. Oo.
hindi ko, mali po siguro.
Na unconstitutional? Mali.
Mali, bakit naman? Korte Suprema yan, ha?
Oh, kasi po, ikaw nga muna.
Oh, sige, ikaw.
Ano po, for me po siguro po mali din.
Oh.
Bakit naman?
Kasi po kung hindi po talaga siya dumaan sa malinis na ano,
Na proseso.
na proseso po, siguro nga po mali.
Mali yung Korte Suprema.
Opo, kasi
Hindi, ito. Ang sabi ng Korte Suprema, ang sinasabihan ng Korte Suprema na hindi dumaan sa tamang mali, yung mga congressman. Yung kasi mga congressman nag-file ng kaso kay VP Sara.
For impeachment.
O, for impeachment. Impeachment, ibig sabihin, lilitisin siya dahil meron siyang ginasta na pera na para sa taong bayan, parang ginasta niya ng mabilisan lang. So hindi ang Korte Suprema ang nagsabi na yun ay, ang Korte Suprema ang nagdesisyon doon sa mga congressman na mali yung ginawa nila, unconstitutional.
Unconstitutional.
Hindi naaayon sa konstitusyon natin. Ang Korte Suprema, yan ang Supreme Court, pinakamataas na hukuman natin.
Opo.
Sa inyo, tama ba ginawa ng Korte Suprema o mali?
Kung tingin po nila na ikakabuti po yun dahil po akala nila nagnakaw or what. At ano po kami, ano po kami.
na kay ano po yun, na kay Sara Duterte po yun. If papatunayan niya, ipoprove niya po yung sarili niya na hindi tama, ay na tama
Wala kasalanan.
Mali po yung
yung ginawa or mali po yung ginawa niya, ganun po. Or mali po yung desisyon ng mga tao.
Okay. So, ulitin ko ha, ang nag-file ng complaint ay mga congressman.
Opo, yung mga congressman pala.
Ang sabi ng Korte Suprema sa congressman, hindi sila dumaan sa tamang proseso. Ngayon, ang tanong namin, tama ba yung ginawa ng Korte Suprema?
Tama kaya yun?
Ano po?
Tama kaya yun na pag-desisyon na, ito, kunyari
Ano ba yan? Para signal?
Mental block ako eh.
ako judge ako.
May video eh.
Oh yeah, kunyari ako judge.
Nami-mental block kami.
O ito si Sara, wala naman tong ano, hindi mali yung ano niyo, pero sa akin.
Oo.
Kunyari ako na lang ha.
Oo.
Mali. Kaya ano to? Unconstitutional, hindi tama yung pag-file nyo ng kaso. Wala to, wala. Basura.
Oo.
Tingin nyo tama ba yung ginawa ko ngayon?
Mali po kasi po, mali yung way nila. Pero kung para po sa congressman, mali rin po si Sara. Ano?
Kay Sara na po yun yung kung papatunayan niya po.
Sabi na be, wala naman daanan.
Pero para sa amin po, mali po yung ginawa ng ano, ng yung pagdidesisyon po ng bigla ng congressman na parang sinusgahan niya po agad.
Oo.
Opo. For me po, mali po yun. Pero ayun nga po, na kay Sara Duterte na po yun kung talagang papatunayan niya pong tama yung iniisip ng mga congressman sa kanya.
Wala siya.
Okay. Sige. Pero dagdag kaalaman nyo, ano, si Sara Duterte kasi, nung pinailan siya ng kaso, alam niya na kaagad na mali yung proseso. So ang ginawa ni VP Sara, nag-file siya ng motion for reconsideration, nag-file siya sa Supreme Court. Pinanigan ng court yun dahil nalaman ng Supreme Court na hindi dumaan talaga sa tamang proseso. Kaya na-absuelto siya. Okay? Ito na.
Tingin nyo ba, masaya kayo sa desisyon ng korte o masaya si Sara, si BP?
Ano po?
Masaya ba si BP sa desisyon ng korte?
Masaya ba kayo sa nangyari?
Sino?
Sa desisyon ng Korte Suprema o hindi?
Masaya kayo o hindi? Masaya kayo? Ba? Hindi kayo masaya.
Hindi. Okay.
Ah, hindi pa masaya itong dalawang dalaga.
So hindi kayo masaya na ano, na Vice Presidente natin si VP Sara?
Oo. Oo, kailangan imbestigahan. Ba, ganun ba?
Ano?
Ang ano nyo?
Opo.
Kailangan talaga busiin.
Ha?
Dapat po talaga may investigation po. Siyempre po lahat naman po tayo gusto po ng fair treatment.
Oo, talaga.
Oo.
Kaya po need po talaga ng ano, ng fair investigation po sa ganun.
Oh, pero may alam ba kayo sa confidential fund? Yung pondo na mga inilalaan sa
Yung ano, yung...
Oo.
lahat sangay ng gobyerno.
Medyo.
Meron naman po.
Meron naman po, pero hindi po lahat.
Meron naman. Pero sa tingin nyo ba, lahat ng sangay ng gobyerno merong confidential fund? Meron. Automatic yun, meron yun.
Meron naman, meron yan.
Kasi hindi gagalaw yan kung wala. Ngayon, bakit ang Office of the Vice President lang ang iniimbestigahan samantalang merong mas mataas dyan na billions? Ano yung masasabi niyo doon?
Wala sila.
Okay, sige, sige. Okay na, okay na.
Okay na. Oh.
Okay, thank you, thank you sa inyo ha. Ito na, picture muna tayo. Harap kayo. Okay.
Hello, pangit ko pala.
1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Tanggalin mo yung kamay mo para sa reels.
Ayan po. Si mga mamganda, ang aming mga
Okay, bro, bro, harap ka bro. 1, 2.
kita nyo naman ha.
Thank you so much po.
Thank you po.
Sige po.
Teka lang, paano nyo mapapanood yung video namin kung hindi namin kayo bibigyan ng calling card?
Ayan, medyo kuha tayo dalawa mabagandang angle.
Ay, sige.
Yan ha.
Anong grade mo na?
Grade 12 po.
Tingin nyo, masaya naman yung boyfriend nyo sa inyo, hindi?
Wala kaming boyfriend.
Ah, <laughs> oh, thank you po, thank you po.
Okay, so wag mo na mag-boyfriend na kayong dalawa ha.
Thank you so much po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Masaya kayo.
Thank you, thank you.
Po.
Appreciate, appreciate naman.
Like, follow, and share.
Ayan.
Wala pala silang boyfriend, bro. Hindi. Ayan, ha.
Grade 12 pa lang eh.
Ito mga nag-opisina. Ay, South Star Drug, kaso nagmamadali, bro. Paano ngayon ito?
Tungkol po sa nangyayari sa atin ngayon, pero ang sarap ng ice cream mamaya.
Ate, kumusta ka na?
Buhay pa.
<laughs>
Hindi, yung mga pagtinda mo ba, mabenta naman?
Hindi, maano.
Matumal?
Araw-araw, hindi naman nasisiro.
Hindi naman kaso mas mahap yung benta kaysa sa dati.
Okay, dadako na kami sa aming content.
Oh, lambing lang, lambing lang.
Ano? La Suerte TV, Rodel's TV, Kawawang Cowboy Vlogs.
Yan. Opo.
Ate, pasensya na ha.
Humina yung benta.
Okay, ito po. Ate, ang Korte Suprema nag-declare ng unconstitutional sa isinampang kaso ng Kongreso kay VP Sara. Ngayon, ano po yung masasabi mo doon? Ibig sabihin nun, hindi sumunod sa tamang proseso yung ginawa ng mga congressman natin. Ano yung masasabi mo?
Yung mga sasabi ko.
Tama lang ba na absent si BP o hindi?
<laughs>
Yun lang. Mali o tama? Tama lang ba i-absent siya? O tama?
Tama ba ang desisyon ng Korte Suprema o mali?
Mali. Yun lang yan.
Ewan ko kasi sa ano. Oh, yali ka dito, madam. Ikaw na nga dito sumagot.
Hindi, okay lang po yun. Susunod sa interview namin.
Opinion mo lang ba?
Oo.
Opinion ko kasi di ako ano sa politics eh.
Ay, hindi ka marunong sa politics.
Oo, hindi ako masyadong
Kaya,
Pero yun nga ang ano, di ba, kinasuhan si Sara, yung impeachment na tinatawag.
nanonood. Oo.
O, papaliwanag namin sa iyo ha. Ngayon, ang sabi ng Korte Suprema, hindi sumunod kayo mga congressman sa tamang proseso, kaya inabsulto si Sara.
Ay, nagsulto siya.
Ano yung masasabi mo doon?
Tingin nila siguro wala siyang kasalanan, kaya nagsulto.
oo.
Pero sa pamumuhay ngayon, talagang tumumal ang benta lahat ng mga nagtitinda dito.
Yun lang.
Baka nagmahal kaya tumumal.
Hindi, ibig kong sabihin kasi ang policy nila ngayon yata, tinanggal dito sa kabila, kaya madaming hindi daanan nga diretso.
Sino may order nito?
Ano kung sinong nag-order ng pag-ayos na to?
Pero ate, ito balik kami sa content namin ano. Kilala mo si VP Sara?
Oo.
So na-absuelto siya. Masaya kayo hindi?
Oo, masaya din.
Ah, okay.
Masaya din. Tingin mo, masaya si BP.
Siyempre, kung ikaw na-absent, di masaya ka.
O, sino malungkot?
Ikaw, <laughs> joke.
Sino malungkot?
Ako.
<laughs> Hindi, sino malungkot? Sa totoo lang.
Si Marcos siguro.
Ayun lang. Bakit naman ganun?
Ang daming Marcos, sino yon?
Si President.
Ayun. Sinong president?
Bongbong.
Yung tatlong tanong, pa isa-isa ang sagot ni ate.
Bakit naman ganun?
<laughs> Ate,
Huwag na malungkot. At ganyan talaga ang buhay. Winner lang.
kung sakaling nanonood ngayon si VP Sara, ano yung gusto mo iparating dahil absuelto siya?
Enjoy life lang.
Enjoy life.
Mamaya na ang kachat mo, sino ba yun?
Oh.
Enjoy life lang.
Para mapanood yung video natin ha. Enjoy life.
Mm-hmm.
Okay, ate, thank you.
Sige po.
Kaya ba ate, enjoy lang ang life nyo?
Oo.
Ayan, ayan.
Bawal magdrama.
Enjoy para si ate bro eh.
Okay, thank you, thank you.
Sige ate ha. Enjoy mo lang po ang life. Talagang kailangan natin yan eh.
Okay, dito tayo bro.
20 minutes na naman to bro.
Mga ngawit na naman ng mga mata nito nga panood. Hey! Ang ganda!
Okay lang ate, interviewin.
Kumusta po kayo?
Okay lang interviewin.
Ang ganda, kamusta pa? Ang ganda ng smile ni ma'am eh.
Okay lang interviewin.
Mukhang papag-unakan tayo nito kasi maganda yung smile eh.
Ikaw muna ate, sunod siya. Okay lang.
Ate!
Para saan ba yan?
YouTube.
Vlog lang, vlog.
Oh. Oh.
Ah, pangit ako.
Masaya po ba kayo sa live nyo?
Hindi, maganda po. Tingnan mo yung camera. Ito.
Ah, masaya rin pala sa live nila eh.
Parang ang bata-bata mong tingnan dito. Okay lang ate.
Ate, sa live mo ba? Masaya ka?
Ito na yung tanong namin. Okay na?
Ano ba yun?
Okay. Ito kasi, ang Korte Suprema nagdesisyon ng impeachment case kay VP Sara, no? Unconstitutional. Ibig sabihin, hindi sumunod sa tamang proseso itong ating mga congressman yung nagsampa ng kaso.
Ate, baka pwede naman dito ka tumingin sa akin.
Ano po yung reaction mo doon?
Baka namaligno dyan ah.
Ate, tingin ka sa amin. Tingin ka sa amin.
Parang namaligno bro eh. Ayan, wala, Okay, game.
Ay, mahirap mag-react doon. Baka mamaya.
Ay, okay lang po yan. Nasa demokrasya po tayo eh. Okay lang po.
Huwag ka matakot.
Ano po yung ano mo?
Malaya.
Ha? Ano po yung reaction mo?
Ang daming judge dyan.
Dahil absuelto na siya.
Absento na ba?
Oo. Unconstitutional. Hindi dumaan sa tamang proseso.
Tama yun.
Absento pala.
Oh, tama daw yun eh.
Tama ba?
Tama ba yun ate? Tingin mo.
Ano? Ano masabi mo, ate?
Tama, mali.
Tama.
Kung may mali.
Tama daw.
<laughs> Tama.
Huwag kang takot masabi
Tama.
Kuya, halika.
tama dahil tama yun.
Halika.
Tama.
Halika, interview ka namin.
Ayan, sir, si kuya.
Ito. Kay expert yan.
Ito.
Susunod sa inyo eh, takot kayo sa pula.
Ay!
Ah, matakot daw tayo pala.
Halika, halika. Oo.
Ayan, si kuya.
Kaya ako, baling din ako eh.
Hindi naman ako pula.
Oh, hindi na tayo si kuya pala bro eh.
Sino yung tama?
Nasaan na yung ano ko?
Kuya, halika na. Halin.
May nalaglag butones eh.
Ayan. Interviewin mo na yan.
Hindi lang sagutin, tama.
Oo.
Eh, tama ba talaga?
Ayun, thank you po ate.
Oo, ate.
Oo, kung sa tama kami.
Ano yung masasabi mo? Sige, magsalita ka.
Tama.
Ha?
Tama.
Kung sa tama kami.
Sa tama kayo.
Tama kayo.
Okay, kung sakaling nanonood si VP Sara, ano yung gusto mo iparating? Dahil absolto siya.
Cellphone. Okay lang.
Oo.
Okay lang siya.
Anong okay lang?
Okay lang siya.
Oo.
Basta okay lang tayo.
<laughs> Ate, thank you. Lapitan natin si Kuya. Okay, Kuya, same question.
Ito.
Kuya yan, expert yan eh.
Expert si kuya.
Unconstitutional, ibig sabihin, hindi dumaan sa tamang proseso.
Ayan.
Yung isinampang impeachment case kay VP Sara, ano yung reaction mo doon?
Ako ito ang tuwa dahil tama talaga yun.
Oh, tama, tama.
Dahil bakit po?
Supreme Court na yan at nagkakaisa, ibig sabihin, nasa tama talaga kasi hindi pwedeng kasalungat yung isa doon kaya alam naman na tama, magkamali siya doon.
Court na yon. Oo, patas. Oo. Okay.
Tamang-tama. Tamang-tama dahil masaya tayo.
Ano kasi ang kuya eh, yung mga naririnig-rinig natin at nababasa-basa mga pa.
Magastos din yung impeachment.
125 million kasi yan, di ba? Ang ano dyan, ang pinag-uusapan.
Pinag-uusapan. Oo.
Tingin nyo talagang wala naman talaga si CBP ano dyan, ano? Tingin mo sa ano mo lang ba? Oh, walang sala na lang yun. Wala na lang ano.
Kasi alam naman natin yan, alam naman, ako isa kong napakaliit lang na kabilang sa mga mamayanan, pero kahit ako, naiintindihan ko yung takbo ngayon sa ating pamahalaan, sa ating parang mayroon lang talagang kinatakutan sila.
So, pawala na dapat.
Para sa 2028.
Ate, eh.
Ah, talaga.
Tumpak.
Ah. So, anong, kung sakasakaling mga kapatid si VP Sara, ano naman sabihin mo kaya sa kanya ngayon?
Kaya,
Ah, dahil absuelto siya.
ay,
2028, ready ka na, kamo.
ready, ready na sa 2028.
Dali na naman. Oo.
Yun ang ano, kasi ang hirap sa panahon ngayon, puro na lang natin marinig korupsyon.
Oo. Mananalo kaya yan, tingin mo?
Sana maibsan ang ano, ang mga baha-baha kasi grabe ngayon ang mga baha, wala namang solusyon.
Ayan, baba na naman pala, bro. Yun lang.
Okay, kuya. Thank you very much ha, sa idea mo. Yan po, sa YouTube, ha?
Salamat po, kuya.
Oh.
Sana yung mga baba natin, ano po. Salamat kuya sa iyong opinion. Ayan. At talaga namang, una sana si Smiling ate.
Panood yung interview sa iyo. Kahit kunti lang yung sinagot ko.
Ayaw na ni ate lumingon. Paano na ito? Ate, salamat po ate ah.
Ate, okay ka? Ready ka na? Ayaw. Okay, thank you, thank you.
Maganda pa naman ang ngiti ni ate, kaso ayaw mo magpa-interview. Paano na yan? Okay, thank you po.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po. Ayan, dito naman tayo bro.
Okay, ate, okay lang po bang interview ko, ate?
Ate!
Yung nangyayari sa atin ngayon dito. Okay, ayun.
Ayaw ni ate. Ang ganda ng ano ni ate oh.
Ah, ito si Kuya. Kuya, okay lang bang interview ka?
Wala. Oh. Ayaw.
Okay lang o hindi?
Laban o bawi?
Para sa ano?
Sa YouTube, mapapanood ka.
YouTube channel lang. Oo.
Ha? Ha? Okay lang?
Sige, okay lang na, wala nang problema.
Okay, sige. O, kuya, sige, tanggal muna para makita yung mukha mo. Okay. Ito kasi, si VP Sara, di ba, pinailan siya ng kaso impeachment ng mga sa Kongreso.
Okay. Okay.
Okay, ngayon, ang sabi ng Korte Suprema ay unconstitutional. Ibig sabihin, hindi dumaan sa tamang proseso itong mga congressman.
Yes, tama.
O, ngayon, ano ang masasabi mo dyan sa bagay na yan?
Para sa akin, okay lang naman talaga kasi wala namang problema eh kung halimbawa eh talaga mapapatunayan naman na talagang ka-impeach si VP Sara, okay lang. Pero kung hindi naman talaga dumaan sa tamang proseso eh, wala rin tayong magagawa doon. Tama lang din yun na hindi natuloy.
Okay, ito, pangalawang tanong. Kung sakaling, sige bro.
Ay kuya. Eh, sa'yo lang. Paano lang sa'yo?
Yes.
Tama lang ba yung desisyon ng Korte Suprema?
Yes, para sa akin, big yes.
Ah, tama. O kung makakapanood si VP Sara, ano naman ang matindi mo sabihin sa kanya?
Para sa akin, kung mapanood man ito ni VP Sara, sana kung ano man yung hangarin niya na para mapabuti yung ating bayan, sana ituloy niya. Huwag lang sana haluan ng kalukuhan.
O sa mga nag-file naman ng kaso sa kanya, ng impeachment, ano naman sabihin mo?
Para sa kanila, siguro eh, tanggapin na lang nila, accept na lang na talagang ganun talaga. Hindi araw-araw na lagi tayong panalo. May mga araw din talaga na talagang pababa tayo.
Ah, may talo rin. Ayan, bro. Ayan.
Ang dami nun na nagpunta. Yung pumirma doon, ang dami.
Okay, kuya, salamat na marami, ano?
Yes, sobrang dami.
200 plus.
Ayan, okay.
Pero sa ngayon, talo sila lahat.
Oh.
So, okay. Bro, thank you very much ha, sa idea mo.
Update, kuya, at
Maraming maraming salamat.
Appreciate, appreciate.
Okay.
kita mo naman, ha.
Okay, sige, sige, sige.
Bro, talagang,
Thank you, thank you.
Ito bro, siya sila Swerte TV. Yan yun sa YouTube, saka sa FB Reels.
ayan. Ito kuya sa akin, channel ko ito.
Bro, thank you.
Thank you, thank you.
Sige po.
Maraming salamat din po.
Ayan.
Ate, meron ka bang gustong idagdag? Wala. Kuya, okay lang ba interviewin ka?
Ate, kung ikaw may sabihin, ano naman sabihin mo? <laughs> Okay, thank you po. Ayan. Ay, tapos na naman pala ang ating pagkahandak ng kalisabi rito, bro.
Okay lang sir, interviewin. Ah, hindi, may kausap si sir.
27 minutes already.
Okay lang po ate, interviewin. Mabilis lang po.
Ayun na, sumisigaw na si Kuya.
Sumisigaw na, sakay na kayo.
Bakit kaya sumisigaw si Kuya? Ayan na, bro.
Okay bro. Oh.
Medyo tuldukan natin ito, tapos na naman.
Okay. Eto na po, mga kaibigan, mga viewers, ano, dumating na naman kami sa gate.
At pansamantala, signing off na po ang Russell TV at Russell TV dahil talaga namang naka 27 minutes ang aming antat rapido Kalye survey o question sa mga nangyayari. Ano po? Thank you, thank you po sa lahat ng mga nanonood sa Russell TV. Ito po, still, magkasama pa rin po kami ng aking kaibigang Rakon Vlogger, Silver TV.
La Swerte TV!
At kitang-kita nyo naman at napakinggan nyo ang aming mga natanong dito tungkol sa impeachment na naganap na unconstitutional.
<laughs>
Nagkabilot-bilot na ang aking pagsalita. Bagamat iba't iba ang kanilang mga opinion. At napakinggan nyo po, kahit nagsasabi na wala na, tama o mali. Basta sige lang. Ayan bro, pasok!
Okay. <laughs> Kagaya po na sinabi ng aking kaibigan, La Swerte TV, ako naman si Rodel TV, ano, nakakabilot po talaga ang term na unconstitutional. Ibig sabihin, hindi labag, hindi tumama. Ibig sabihin, labag, hindi dumaan sa tamang proseso. Yan po ang ibig sabihin niyan. At napakinggan niyo po yung lahat namin in-interview, ano, kanya-kanya silang kapaliwanagan, kanya-kanyang opinion.
Ayan.
And eto na po, pangalawa, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Appreciated po sa mga nanonood sa amin sa buong mundo.